Hi guys, so durian ulit. So, ayan. Nabuksan na. Hindi na na ano. So, ito yung variety ng Cube at saka Chani. Ito yung sinasabi kong Chani na masarap talaga. So, parang medyo overripe. Hindi ko alam. Ayan siya guys. Ayan. Ang lalaki ng ano niya. Yan guys. So, sobrang lalaki ng ano niya. So, nilalagay ko na dito. Ayan. Nilalagay ko na rito. Ayan. So, ito yung kakainin natin. Ayan. Sobrang laki. Hindi kasi sa amin. Amin. Dinala sa amin to ngayong buong umaga. Binenta. Masyadong ma- mahal siya. three hundred yung isang ganyan. So hati kami ni mama. <laughs> Ito yung sa mama ko. Bigay ko sa kanya. Ay, naghati sila ng asawa ko. Tag one fifty daw. <laughs> Sobrang laki. Grabe. Laki ng ano. Ito yung masarap siya guys. Yung mga ganito malalaki talaga. Um, yung isang ano niya buto. O isang ganito. So, ah, busog na busog ka na. Hmm. Ay pala. Ganyan pala. Kinain ko na. Ay, gutom na gutom na ako. Nilalive pa mamaya. Ito na guys, yung sobrang laki ng ano niya, siya namang liit ng ano niya, buto. Sobrang liit ng buto niya guys. Pero sobrang laki ng ano, na makakain mo. Ito, halimbawa ito. Yan ang sobrang laki. Hmm. Tapos yung buto niya, ang liit-liit lang.
Kaya isisin, uh, papadala ko sa mama ko mamaya. Hindi siya maano. So yun lamang guys. Thank you. Sabi yung durian. Sa mga hindi kumakain, try nyo lang. Uh, tukumikim kayo tapos ulitin nyo lang. Sobrang sarap. Masustansya pa.